I got zero friends.
Bagong design ng train. <laughs> Ayan, ah. Diba? Okay. Sabi nga, arrive ko na kamay. Alright. Yan na po yung train natin. Old fashion. Patayin muna natin tong ano natin. Magalit sila. Dito tayo sa ano. Alright. Tapos pupunta dito. Maraming close na ano, train. Kaya mahirap pag trouble ngayon. So, yan. Okay na.
Yan. Yung pupunta tayo na ano, sa Benteng. Dito po yung pupunta. Victoria. Alright. Dito na po tayo sa station ng Victoria. Yan po yung bahay ni ano, Orlando.
Ayan na. Ata?
One.
The time is space.
Wow.
Yeah, window photo.
Ayun na dati kayo na ajay.
Oh.
Ajay dati masitas na jay. Jay nga banda.
When?
Atani tata nga bakante nga ata.
Ano?
Sawayan na. Alright. Okay. Dito po tayo sa ano, Victoria Railway. Yan. Punta po tayo doon. Sa simbahan. Tara. Yan. Alright. Pam pam pam. Parang. Pararang. O si Eugene, dalawa kami. Yan. Punta po tayo sa ano, Victoria Church. Ngayon ko lang papakita sa inyo. Right.
Atan eh, di balida, mo nagkadita, mo nagkata, di na batog ti, di ba pindi aja yan? Oh, aja na lang eh, aja sarming. Aja na likod na eh, tama? Oh, di na eh, di garden na eh. Ito sarming. Alright. Taran. Ayan eh, bayan ni Orlando Diaz da sarming na ajay. 1, 2, 3. Yan may kalaw. May dito naggardina. Di ba talo nga to kadi SJ nga to. Yung may kalo. So datilas. Awan di garden na mo baka pinapatay nan. Alright. Ayan po. Ayan po yung London Victoria Station. So, tawid po tayo dyan. Hirap pong maglakad. Oh, yan. Pwede na tayo. So, pwede na tayo mag-cross. So, yung lalaki di Ilocano store di ah. Di lalaki. Yan ti pagkakatangan di ko. Pinapaitan. Okay. Ayan na. Diretso muna doon. Tagal-tagal na rin kami hindi nakapunta dito. Mga ito, pwede naman yan eh. Mga ano, mga 2 years na, 3 years. Oo. Yan, ganda ng mga view nila oh.
Kaya nagkakaroon
<laughs> Ha? No, pagkapyan, jay. No, ba? No, kape. Just have some tea, kung ano win ko na da so. Basta sumurok na ako di bagakon. Okay. Pa tayo doon. Yan. Daming Pilipino. Ratan ni, gimitan tan eh. Yan eh, anda nga makwa. Anda nga marupaan. Yan na si Felicitas oh. Ah. <laughs> Yan oh. Ito pa na likod na. Hinahanap ko po yung hinahanap ko po yung kaibigan ko dito na taga Asingan.
Baka
44 years, hindi ko nakita yung binili.
baka, ay, ay. Ayan, hello naman. <laughs> Hello. Ay, kumusta?
Gwapo ka lang ta binil ah.
Ako, wala, napintas ka mo lang ta.
<laughs> Lolok pa naman.
<laughs> Uy na.
Aglinlinok ba binulados na na?
Okay. Okay. Okay,
Agpapicture ta nga duwa.
here's my dearest friend.
Ah, talaga.
Eh, mga from San Diego, and then yung mga yun po, kabayan, yan, si Commander, siyempre.
<laughs> From San Diego.
And also, siya po yung owner, students ng elementary.
Na ano? <laughs> Lolok pa naman.
Yeah.
<laughs> Ni mami ka teacher mo.
Oh. Oh, na, hana, ni Kabaysa.
Sino?
Agapito, Legazpi.
Oh, honey. Ah, okay. Kasi ni mami first grade teacher.
Yeah, okay. Yeah.
Diba?
Agapito. Alright, dito na po natin yung ano, yung Victoria natin.
Tayo makauli mo dyan eh.
Alright. Oh, pwede nga maakyat doon. Nakaakyat na ako dyan, dalawang beses pero.
Buti na lang nagpakita kayo, eh.
Alright. Okay, punta muna kami doon. Mag muni-muni.
Picture mo kami.
Kain muna tayo mga kaibigan. Nandito tayo sa ano, Wagamami. Yung group namin. Yan po yung ilang taon na hindi kami nagkita.
44 years.
44 years. So, ang maganda po yan, eh,
<laughs> Hahanapan na ako. Lalo na naman.
ano,
Tingnan mo, naiinitan na ako.
yan.
Cheers!
Alright, okay, cheers.
From California, San Diego.
Yeah, okay. Yan po yung kasama.
Ako sa ano, sa elementary na kami lang yung fifth honor sa graduation. <laughs> Okay, kain muna tayo, mga kapatid. <laughs> Yan. Still single po, still single.
Still single.
Yan.
Naghahanap ko na, naghahanap.
Okay, kain muna tayo. Alright. Tapos na po yung ano. Ito yung mga kaibigan natin, taga Asingan.
Taga-Asingan.
Classmate ko yan. Yan. Alright. And then, so babalik po tayo sa ano. Babalik po tayo sa simbahan. Ganda.
Diba?
Tatalay may dito.
Ay, madiot ah.
Haan dito nga area. So, punta muna tayo doon.
Ay, di ako nagpa-picture ka nga duwa.
Ha?
Kana patay na ka ng
Alright.
Ano dyan nagan nyo ah, tapno i-follow kayo.
Oh, alam mo na.
When?
Yan, isod mo dyan nagan mo.
Alright.
Ano i-put in
Pag ang kayo nga maburburing nga agbuya ta life of OFW to eh.
Aya.
So, tapos it was dedicated to yung kapatid ko na ada cancer na.
Oh,
I see.
So ano, kumita tayo, we can help awan, tumulong din sa bali tayo, no.
Ah, I see. Awan, awan ah. Oo. Oh, kasama niya.
Alright. Okay.
Ano tinagan nyo tatay?
Meron na ito.
Hani itong Bluetooth.
Ah, Bluetooth one.
Yeah.
Hindi pa mo.
Kita niyo yung nakita eh.
Kitang tayo na napintas pala.
Tao dyan baba. Apay, i-close da nga iti simbahan ngay.
Naka-close da.
I don't think so. Nga kasi ko ma.
Ah.
Nalpasan na sa simba.
Napimpinta si St. Paul.
Naka-close da simba ah.
Napangay St. Paul lan?
Okay, napanda na.
Wa, napang kami.
Ayan nagkasaran ni Diana.
Wa, napang kami.
Ha?
Alright.
Okay na?
Anak, openan. Okay na.
Una nga nalpas ni Misa, sunod tayo na ito na.
Okay.
Dahil agtalimtim.
Baba ulit.
Ay, nalpasan ni nakalukat pa.
Magmag na ako.
Ba, ano sa bawal sa di...
Okay ka lang, okay ka lang, okay ka lang hanggang malamay.
Bawal ti camera.
Di ba bawal ti camera doon na?
Bawal. Okay.
Kahit di Saint Paul ka bawal.
Oh, ay nagtakawak.
Ah, no, okay lang. Basta sikreto mo lang.
Nagtakawak ko na.
Handa kayo manas mata?
Picture. Handa kami at kinuha.
Makita ba kayo bawal?
Oh, madam and sir.
Well, Madam Sally.
If you remember me, sir, Benel Villar.
Benel Villar.
The son of the painter in Asingan, LPO.
Here we go.
<laughs> Alright.
Okay.
Ito na po yung simbahan natin. Okay.
Na simba pero
Kasama namin si ano, si pare, si Sita sa naman. Siyempre, sa long long time na kaibigan natin. Yan lang kami nagkita.
No.
I'm happy, you know?
Yes, of course.
Ayan, happy ah.
Kaya kita tinawagan.
Nagkigto ni Bakit ah. Awan ta.
okay na na
Takita ka dito na bayag ko nga nakikita. Una.
Wala, wala. Kailangan, di ba?
Nagrumbo ang mga dagos in tanang
That's good. Appreciate ka man.
Na?
Appreciate ka pa.
Eh, si Kama. Ate si Ka. Siya tata in remind mo nga imbam kanya nga umay ka.
Umaya. Wala, wala.
And then, agre-request mo na Felicitas ko na.
Ah, ka.
And then, kaya agbiyahe ka ganding aldawan.
Wan, wan, wan.
And then, nag-message ni Wen, nag-message ni ko kanyak ni Winston.
Ni ada ti pare tawar.
Yan o, di padi dito di, barkada mi.
Aha.
Libre kami nga mapanidyan.
Oh, talaga?
Wan, amika mutan. Alright. Mga believers po.
Ano ti Victoria?
Yan.
Victoria.
<laughs> Okay. Mga believers po, andito na po sila. So, hindi kaya bawal?
Bawal.
Bawal siguro. Alright. Sa loob. Okay. Dito ba tayo sa ano? Simbahan ng Victoria. So,
God bless. Have a good Easter.
alright.
Have a good rest.
<laughs> Okay po. Dito doon tayo sa ano, gilid dito. Napukaw ni Felicitas. Alright, excuse me. Alright. Ito mga yan ng ano, Victoria Church. At thank you po sa lahat ng tulong mo sa amin. Lalo na po yung naghihirap ako. At very successful na po ang matuturing ko po na ano, successful ang buhay ko ngayon. Thank you po. Alright. May pilis. Si Kwan po to. May hawak po ng susi ng heaven. So, ito. Alright. Dito po kami ni Eugene. Ito po sa simbahan. Sa yan po yung altar. Doon tayo.
Salmon. Alright. Balik na po tayo doon sa ano, upuan. Tapos na bang misa? Ang misa.
Okay.
Alright. Yan. Kaya kung matagtrabaho kasi every Sunday may kagdalos.
Volunteer.
Mano nga tao na nag-volunteer di nating ano, di simbahan ti pa.
Ayan. Ay, nagkuha ka nating ham. Nagyan kay guys.
Uy, nag-volunteer every Sunday.
Hindi man
Dalos kami ka nag-garden.
sino ti da nating ham ay ani ko ang dati taga Macanong ni pastor nga ko ani Alvaro.
Diyan anamit di dyan eh.
Namit niya eh.
Bisaya dagi di ko ini, padi.
Tapos adda di taga Nueva Ecija. Ati anak na kaya di ay nakikuha ti British Got Talent nga naging finalist nga taga Nottingham.
Diyan ako ada gejaya.
Diyan nga year di. Wen da kasi siguro di nga year.
Tayo. Ano, baka marabyan kayo di ko. Mga Pilipino to, oran nga isa mamandagisan.
Yeah.
So, alright.
Sa totoo lang, nabayag mo ta, talang man nga natuya ko.
<laughs> Nabayag, hindi after pandemic. Di ko man nga tawon nga mabalinan.
Dito.
Tatalang may kami manan.
Ah, oras siya.
So nga kurang-kurang nga siguro mano di tawon di pandemic 3 years saya.
Well, almost 3 years.
2 years. Nagigtuta ka raw.
Yan ang masapul tinaga mo niya Facebook.
Na. Siyak. Binilyon.
Wala ka naman ng tibinilyon mo.
Binilyon Gona Villar. Naging bodyguard naman ni Buboy ka. So nga limo ko.
<laughs> Ayan.
Nasursuruan na.
Ang pati ko, dapat dagiti batam jay.
Awanan? Awanan?
Dapat ko ano dati
Agawid kami, mutan, tagarodan.
Kaya sabi nagpicture nga duwa. Ay, nagpicture ka nga doon, pakit natin ni ko.
Abing karod. When?
at picture taman ta eh ko amangkin ni Barambano.
When? Wine.
Okay na nagkuyog dagi do.
Pauwi na po kami. Victoria, dana, underground mo kami talap.
Maganda nga sa
Ha? I mean ya, sa bumaba na dyan. Tan. Okay, pauwi na po kami sa Isiling Tutulit. Iso naman ang trip na Dagos. Tabal.
Kantan to kano, share ganto kano.
Ha? Abay nga. Alright.
Malugi ah. US dollar yung bayad.
Ano, kwarta na.
Kung ano,
Okay, nakita niyo yung ano, yung angel na yan.
no may na dito dito taga US.
Ha?
Magasto ana nangina.
When?
Kita siya panjenda. Mura.
Okay.
Para mag-espiritu.
Nagpintasan ni Wagamama ka. Alright, ang kangaran.
Yung pa mga
Na to. Taas na. Alright. <clears throat> Okay na po. Dito po yung vlog ko na ano. Kasama ko yung kaklasmate ko nung panahon ng ano, elementary time. 46 years daw na hindi kami nagkita. So, anyway, salamat naman, trinit kami. So, that's life. Ang saya na ano, malungkot din. Eh, may edad na kami. Ayun.
Di simbahan kaya, mabalin no after mass.
Mas. Madiyan kita jay siyempre na pa.
Well, alright. Dito po yung ano, loob ng Victoria Station. Oh, bawal. Alright. Papanan na mga ito ngay.
Kaya di nagpaamit tayo.
Ay, countryside, countryside.
Kita nga ba may underground.
Oh, Brighton. Ito tayo mo naglugan Brighton ya.
Madi.
Wow, tita, hanga King's Cross ni Brighton. Alright, tataning anak na. Dati pathways dito, ita nga.
Ha?
Andan, dapat space ito eh. Itang birukan ta. Ito ti pathways ang di King's Cross. Ay, Euston kaya. Brighton. Kita nga gluglugan. So ano makisisbukat ito kang umay. Alright. Ito po yung loob ng Victoria Station. Kung saan po, dito kayo pupunta nung ano, countryside. Right. Okay. Baga bawal po dyan. May biyahe na tayo dito. Ito na lang tayo. Okay.
Jadi taga Liverpool, taga mga tanam sa akin pinta.
Okay.
So, mo sa Pilipinas ko na ako.
Nice mash.
Ang tempa ka na kanya kita.
Alright. Ah. <laughs>
Jay ka.
Sige, inumaman, tasaran tamapanan.
Hmm?
Inumaman sa tamapan. Tabawal na. Tan, tan. Pauwi na po. Dito kami sa baba. Okay. Salamat sa treat sa restaurant. Maanghang. Na yung machine order mo ah. King's Cross. So, dito na po tayo. Alright. Ah? Pauwi na po kami. Dito po sa Highbury and Islington Station. Ayan mo si Eugene. Magkakanong bori kami. Ay, Eugene. Right.
Okay. May escalator. Pataas po tayo. Ayan. Alright. Dito na po kami sa ano? Canonbury. Sultan. So, arod.
Uy, na lang tayo, bagang prinsesa.
Okay. Dito na po kami. Siya ni Wingy Road.
Sana to kung kunana mo.
Tano dagong kuna di kwartak. Ang bayag nga asta sa. Hello. Tantan na gawawir. Okay. Parang tong kamay ni kwa, Laslin.
Doors opening. Lift going down.
Ay. Amom dagita ubbing agkakaf kasta. Dagita ti strongest virus. Alright. Tumagki ka. Kapita pay. Kapita pay. Kapita. Di balay taon.
Di balay na.
Wena na magtaktaki ka ron. Yeah. Coffee. 310.
Ay, tika gumata butter ako, butter dikit.
Okay.
So, ang kudaya.
Olive oil.